Magandang araw, mga idol. Flex ko lang, no? Andito ako ngayon sa Sumulong Highway sa Central Mall ng Mambugan. Meron po kasing bago ditong BIR na talagang napakaganda. Malinis. Una ang CR nila. Doon kasi nagre-reflect ang kalinisan ng isang facilities, mga idol, sa CR. Well secured ang facility, mga idol. Sa pagpasok mo pa lang, well organized kaagad lahat-lahat, mga lodi. Ito yung BIR o Bureau of Internal Revenue na galing po sa Marikina, nilipat po dito sa may Mambugan. Kaya kung sino yung may business na kasasakupan dito sa may Antipolo, Cainta, Teresa, Tanay, Marikina, unang mga taga Rizal. Kaya dito na po kayo, wag na po kayo lumayo. Dito na po kayo magbabayad ng inyong mga taxes sa inyong mga business, mga lodi. Or mga individual na kukuha ng TIN number, mga lodi. Dito na kayo, napakalamig, mga idol, ang facilities. At yung mga nagpa-process noon dito sa may Marikina, wag na po kayo pumunta dahil sarado na po siya, mga idol. Dito na sa may Antipolo, Mambugan. Kung sa tingin nyo, mga lods, kung ito ay very informative at nakakatulong sa inyo sa informasyon ng BIR, mag-like and subscribe na po kayo, mga idol. Salamat!